Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Naway naging maluwalhati, pinagpala at makabuluhan ang inyong pagdiriwang ng undas nitong mga nakaraang araw. Sa huli at nakaraang episodyo, aking itinalakay ang ilang aspeto ng mga kahulugan ng mga panaginip tungkol kay Padre Pio. Sa bandang huli ay nabanggit ko ang mga pagkakaiba ng mga panaginip na ito. Kapag napanaginipan mo si Padre Pio, maaaring iba-iba ang mga senaryo at kapaligiran at bawat isa ay may espesyal na kahulugan. Maaari mo siyang makita sa iba't ibang sitwasyon kung saan makikita si Padre Pio na nagbibigay ng payo, gumagawa ng mga himala, nag-aalok ng kaginhawahan o makikita mo siyang may hawak na rosaryo. Ang bawat pagkakaiba-ibang ito ay maaaring magpahiwatig sa iyo ng kakaiba tungkol sa iyong espiritual na landas. Isa-isa nating tatalakayin ang mga ito sa pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok at subaybayan ang mga detalye. Sa mga panaginip kung saan nagbibigay ng payo si Padre Pio, maaari mong makita ang kanyang patnubay na nakakaantig sa mga personal na pakikibaka o espiritual na paglago. Maaari siyang mag-alok ng mga nakakaaliw na salita upang tulungan kang harapin ang mga hamon sa buhay. Marahil ay nahaharap ka sa pagka-nerbyos o sa isang mahirap na desisyon. Sa iyong panaginip, maaaring magmungkahi si Padre Pio ng mga paraan upang makayanan mo ito at makahanap ng kapayapaan. Minsan makikita mo siyang hinihikayat ka na palalimin ang iyong pananampalataya. Maaaring ipaalala niya sa iyo na manalangin ng higit pa o magtiwala sa plano ng Diyos. Ang payo na ito ay maaaring pakiramdam ng napaka-personal, halos para siyang direktang nagsasalita sa iyong puso. Maaari silang magdala ng pakiramdam ng kapanatagan at direksyon. Maaari mo ring pangarapin na magbigay ng payo si Padre Pio sa mga relasyon. Kung nagkakaroon ka ng mga problema sa isang mahal sa buhay, maaari siyang magbigay ng mga pananang tungkol sa pagpapatawad o pangunawa.
Ang kanyang mga salita ay makatutulong sa iyo na makita ang mga bagay mula sa isang bagong pananaw. Sa ibang panaginip, maaaring sabihin ni Padre Pio ang iyong layunin sa buhay. Maaari ka niyang hikayatin na sundin ang iyong mga hilig o tumulong sa iba. Ang kanyang payo ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na gumawa ng mga positibong pagbabago. Ang mga pangarap na ito ay maaaring mag-iwan sa iyo ng pakiramdam ng pag-asa. Pinapaalalahanan ka nila na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Bilang karagdagan sa pagbibigay ng payo, maaari mo ring mapanaginipan si Padre Pio na gumagawa ng mga himala na nagpapakita ng kanyang banal na kapangyarihan at habag. Ang mga pangarap na ito ay maaaring maging makapangyarihan at nagbibigay inspirasyon. Baka makita mo siyang nagpapagaling ng may sakit o tumutulong sa mga nangangailangan. Ang ganitong mga panaginip ay madalas na sumasagisag sa pag-asa at pananampalataya sa mahihirap na panahon. Kung pinapangarap mong nagpapagaling si Padre Pio ng isang karamdaman, maaaring ito ay magpapakita ng iyong pagnanais na gumaling, pisikal o emosyonal. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na dapat kang maniwala sa pagpapagaling at manatiling positibo. Maaari din itong mangahulugan na mayroon kang malalim na pagtitiwala sa banal na interbensyon o pakikialam ng Diyos. Minsan, maaari mong mapanaginipan si Padre Pio na nagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom o ng masisilungan sa mga walang tirahan. Ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng kanyang kabaitan at pagiging hindi makasarili. Maaari ka nilang hikayatin na maging mas mahabagin at tumulong sa kapwa mo sa iyong buhay. Sa ibang panaginip, maaari mong masaksihan si Padre Pio na nagpapatahimik sa isang bagyo o nagliligtas sa isang tao mula sa panganib. Ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng proteksyon at kaligtasan. Maaari nilang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at ang banal na tulong ay laging malapit. Ang mga panaginip kung saan si Padre Pio na gumagawa ng mga himala ay isang paalala ng kapangyarihan ng pananampalataya. Hinihikayat ka nilang magtiwala sa mas mataas na puwersa at magpakalat ng kabaitan.
Ang mga panaginip ni Padre Pio na nag-aalok ng kaginhawahan ay maaaring magkaroon ng maraming anyo. Maaari mong makita siyang nakangiti at mainit ang pakitungo sa iyo. Ito ay makapagpaparamdam sa iyo na ligtas at minamahal ka. Minsan, maaari niyang ilapat ang isang kamay sa iyong balikat. Ang kilos nito ay maaaring magdala ng mapayapang pakiramdam at tiyakin sa iyo na magiging maayos ang lahat. Sa isa pang pagkakaiba-iba, maaaring lumitaw si Padre Pio sa isang tahimik na kapaligiran tulad ng isang simbahan o isang hardin. Maaaring siya ay nakaupo o nakatayo malapit sa iyo, naroon lamang. Ang pagkakaroon lamang nito ay maaaring maging lubhang nakakaaliw. Maaari kang magising na mas mahinahon at mas mapayapa pagkatapos ng mga panaginip na ito. Ang isa pang karaniwang panaginip ay ang pakikipag-usap sa iyo ni Padre Pio. Ang kanyang mga salita ay maaaring maging matamis at nakapagpapatibay. Maaaring sabihin nito sa iyo na huwag kang mag-alala o na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mga pangarap na ito ay madalas na nag-iiwan sa iyo ng pakiramdam ng pag-asa at paghihikayat. Minsan, makikita mo siyang nagdarasal para sa iyo. Maaari itong maging isang malakas na imahe na nagpapadama sa iyo na sinusuportahan at inaalagaan ka. Ano man ang anyo nito, ang mga pangarap ni Padre Pio na nag-aalok ng kaginhawahan ay maaaring pagmulan ng malaking kaginhawahan at lakas. Maaari mo ring mapanaginipan si Padre Pio na may hawak na rosaryo na maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng isang imbitasyon upang palalimin ang iyong pananampalataya. Ang rosaryo ay isang makapangyarihang kasangkapan sa tradisyong Katoliko. Ito ay kumakatawan sa panalangin at pagmumuni-muni. Upang makita si Padre Pio kasama nito, ay maaaring nagbumungkahi na kailangan mong magpagtuunan ng higit ang iyong espiritual na buhay. Ang isa pang kahulugan ay maaaring naghahanap ka ng patnubay. Si Padre Pio ay kilala sa kanyang karunungan at espiritual na pananaw. Ang panaginip na nakita mo siyang may hawak na rosaryo ay maaaring nangangahulugan na naghahanap ka ng mga sagot o katiyakan. Ito ay isang palatandaan na dapat kang magtiwala sa panalangin upang mahanap ang iyong paraan.
Minsan ang panaginip na ito ay maaaring isang paalala ng kahalagahan ng pagpapasensya, no? Ang rosaryo ay nagsasangkot ng paulit-ulit na mga panalangin na nangangailangan ng oras at dedikasyon. Ang iyong panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na maging mapagpasensya sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa wakas, maaari itong maging tanda ng proteksyon. Si Padre Pio na may hawak na rosaryo ay maaaring mangahulugan na ikaw ay binabantayan ng iyong paboritong santo, ng mahal na birhen, ng iyong anghel na tagatanod, o maging si Padre Pio mismo. Ito ay isang nakapagpapatibay na senyales na hindi ka nag-iisa. Anuman ang eksaktong kahulugan, ang panaginip na ito ay karaniwang nagdadala ng isang positibong mensahe na naghihikayat sa iyo na manatiling matatag sa iyong pananampalataya. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway nakatulong sa inyo upang maunawaan ang mga iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol kay Padre Pio. At napanaginipan na po ba ninyo si Padre Pio? At kung ito po naman ay nangyari na sa inyo, ay mangyaring ibahagi po ninyo sa akin ang inyong karanasan na maaaring pakinabangan ng ating mga tagapanood at taga-subaybay. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo para sa mga ilalabas namin sa hinaharap na mga episodyo. At inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Para sa mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At ang mga impormasyon po ay nandito rin po sa aming description box sa ibaba. Doon makikita po ninyo ang aming BDO account kung saan maaari po kayong magdeposito ng direct deposit po sa mga branches ng BDO at maaari rin po via bank transfer sa GCash. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan.
At hanggang dito na lang po tayo. Ako po'y magpapaalam na sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat din po sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon Diyos.